This special programming is dedicated to all Filipino children, young and old, and their loving parents, because education and reading are passports to countless adventures. GMA Pinoy TV Originals presents.
Welcome to Pinoy Aklatan, Filipino Stories for Kids or Pinoy A+. Today we'll be reading to you the timely story of the Eagle and the Sparrow o Ang Agila at ang Maya. Ito ay isang fable or pabula. Pero ano nga ba ang pabula? Ang pabula or fable ay mga maikling kwento na pinagbibidahan ng mga hayop at karaniwang nag-iiwan ng magagandang aral or mahalagang aral. Sa araw na ito, bida ang ating sikat na ibon, dalawang sikat na ibon. Yan po ay ang ating agila at ang ating maya. Ngayon, ano ba ang kwento tungkol sa dalawang ito? Alamin na natin. Isang agila ang lumilipad-lipad sa himpapawid. Buong pagmamalaki niyang ibinuka ang kanyang malalapad na pakpak hanggang sa nakasalubong niya ang isang maliit na ibong maya. Naisipan niyang paglaruan at hamunin ito. Hoy Maya, ang liit mo pala. Tingnan mo nga mga pakpak ko kumpara sa'yo. Walang-wala ka sa lapad at lakas ng pagaspas ng mga ito. Gusto mo bang labanan ang bilis ko? Hindi na nagulat ang Maya sa mayabang na pananalita ng agila at naisip niyang tanggapin ang hamon nito para turuan siya ng leksyon. Sige, tinatanggap ko ang hamon mo. Kailan mo gusto magsimula? Nagulat ang agila sa isinagot ng Maya sa kanya, pero sekreto niyang ikinatuwa ito. Aba, nasa sayo yan kung kailan mo gusto. Napatingin ang Maya sa langit. Nakita niyang dumidilim na ito. Sigurado siyang ang kasunod nun ay malakas na ulan. Sige, Agila, gawin na natin ngayon din. Agad-agad. Pero para mas maging masaya ang paligsahan, ang bawat isa sa atin ay kailangan magdala ng kahit anong bagay. Halimbawa, ang dadalhin ko ay asukal at ikaw naman ay bulak. Okay ka doon? Tumawa ang agila sa narinig niyang sinabi ni Maya. Tuwang-tuwa siya. Bakit nga naman hindi? Sa isip niya, siguradong talo na si Maya dahil magaan ang bulak na dadalhin niya kumpara sa mabigat na asukal na dadalhin naman nito. <laughs> Yun lang ba? Anong klaseng hamon yan? Kayang-kaya ko yan. Nakita mo ba mga pakpak at kuko ko? Siguradong talo ka na.
Talaga ba? Sige, tingnan natin. Game ka na? Tinatanong pa ba yan? Eh, wala namang kahirap-hirap yung hamon mo. Payag ako. Sige, game na. Doon tayo mag-umpisa sa ilog na yon. At doon tayo hihinto sa tuktok ng mataas na bundok na yon. Nakikita mo ba? Gusto nang matawa ni Agila sa mga pinagsasabi pa ni Maya dahil sigurado na ang pagkapanalo niya. Pero hindi siya masyado nagpapahalata. At nagsimula na nga ang paligsahan. Habang nasa kalagitnaan na sila ng himpapawid, siya namang pagbuhos ng malakas na ulan. Nabasa ang bulak na dala-dala ni Agila, kaya bumigat ito ng husto. Nahirapan si Agila kaya bumagal ang lipad niya. Ano ba naman to? Wrong timing! Bakit kasi ngayon pa umulan? Samantalang, ang mabigat na asukal na dala-dala naman ni Maya, nabasa rin ng ulan. Kaya natunaw ito. Napabilis ang lipad ni Maya. Yes! Buti na lang! Nalagpasan ni Maya ang hirap na hirap sa paglipad na si Agila. Binati niya ito bago pa patuloy na lumayo. Hi, Agila! Bye, Agila! Dahil sa pangyayari, unang nakarating si Maya sa tuktok ng mataas na bundok at tinalo niya ang mayabang na Agila. Hello, Agila! Where are you? You! Dumating si Agila na basang-basa at pagod na pagod sa paglipad at malungkot niyang tinanggap ang kanyang pagkatalo. Congrats, Maya! At dito nagtatapos ang kwento ni Agila at Maya. Akalain niyo ba matatalo ng Maya ang isang agila? What a turnaround! Okay, so mga kids, I hope you guys learned something sa ating kwento for today because ako din, syempre marami ako natutunan. Una sa lahat, huwag tayo maging masyadong mayabang o yung mapagmataas. At syempre pangalawa, huwag nating maliitin yung kakayahan ng ibang tao, di ba? At pangatlo, syempre, it's important for us to be humble or maging tayo mapagkumbaba sa lahat ng ating mga ginagawa. And lastly, use your intelligence the right way. Sabi nga nila, gamitin natin ang ating talino sa tamang paraan. So tandaan niyo yan, mga kids! Ingat! Thank you very much for listening to our story today at maraming salamat din po sa GMA Pinoy TV sa pagbibigay sa akin ng pagkakataon na makapagkwento para sa ating mga kapuso abroad. So for more stories, tune in to GMA Pinoy TV and follow them on their social media accounts. Ito po si Suzi Abrera at ito ang Pinoy A+. Kapuso Abroad, start your mornings with me and the rest of the Unang Hirit Gang on GMA Pinoy TV. So call your pay TV provider or visit gmapinoytv.com/subscribe for more details. Stay safe, Kapuso!